Libre mo. Oy, may tatak pa yan sa'yo ah. Boss, nadali ka boss. Oh, napre kami ni Mayor oh.
Hello! Nagbabalik ang inyong kaalat. For today's video, may palibre ang aming businessman na si Pei Tai. Kaya walang inaksayang oras ang tropa, pagkatapos ng trabaho, diretso na doon. At bago yan, balikan natin ang mga nangyari. Let's go! Ayan na po mga kaalat, nakababa na po pala kami sa hagdan. Kung nakikita nyo po yan, barko po namin yan, linilinisan na. At kung may narinig nga kayong boses dyan mga kaalat, si Acha yun. Nagalit na, bilisan na daw. Kasi maubusan na daw kami doon ng libre. At yan po pala nakaputing jacket mga kaalat, si Nonoy Dave yan. Ayan po palang barko namin mga kaalat, wala na pong kalawang. Natanggal na po nila kaya winawashingan na nila mga kaalat. At para maging malinis at matanggal yung mga debris. At yun na mga kaalat, nasa baba na kami, naglalakad na kami. At yun po palang nakabike mga kaalat, yan po yung TCM namin. Si Sir Santos po yan. At mabuti nga mga kaalat, wala na po yan ulan. Kasi bago po kami bumaba, sobrang lakas ng ulan. So dito mga kaalat sa shipyard, tuloy-tuloy yung trabaho nila. At meron naman sa umaga at meron naman panggabi. At saka mga kaalat, yung nagtatrabaho po dyan na ganyan ay apat po sila kada side ng barko. Kaya yung trabaho sobrang bilis lang po. Ito po palang sinasakyan namin barko mga kaalat ay 20 years old na siya. Pero yung unang pangalan niya mga kaalat ay Energy Skier. Amazing! At kita nyo nga mga kaalat, ang dami namin yan. Meron na doon sa una na grupo at kami naman na grupo. At kasama ko dyan mga kaalat si Nonoy Dave, si Nyorski at si Acha at si TCM.
Ano na yan, Cha? Oo, yan si Acha, si Mayor, tapos si Dave. Yan, yan. Sumasayaw sila ng ano, backstroke. Kailan tayo magpe-picture sa baba?
At napatanong nga ako sa tropa mga kaalat kung kailan kami magpipicture dyan sa baba. Kasi na-excite din ako kasi first time ko magpicture dyan sa baba mga kaalat. At kita nyo nga mga kaalat, meron din dito nagwa-washing. Kaya dami nila, mabilis lang yan. At yung pinapatungan ng barko namin mga kaalat ay semento po yan. At katabi nga namin na barko dyan mga kaalat ay yung Plata Singapore. At mas malaki siya sa aming barko mga kaalat.
Libre mo. Oy, may tatak pa yan sa'yo ah. Palit tayo.
No, you see.
<laughs>
No, this not my shoes. After my friend, we kill me.
Boss, nadali ka boss. Oh, napre kami ni Mayor oh. Bago yan sa inyo ah. May ano pa eh. May tag.
Itay.
Ay, di puta.
Seven
Eight.
Eight.
Five only.
Wala tayong plastic ah.
$10 you change me because I have $1 to you.
Wala sa
Nakauwi na po. Nakauwi na tayo.
Kailan tayo magpa-picture dyan, Yor?
Diyan na maganda mag-TikTok dyan.
Oo, TikTok tayo dyan, Jay.
Jay,
Saan yung daanan nito?
Diyan na maganda mag-TikTok.
Walang daanan man. Tingnan mo, haba ng plata Singapore, oh. Tapos ito yung barko namin, oh. Ano?
At natapos na nga kami doon mga kaalat sa palibre ni businessman na si Pitay. At kita nyo nga yung mga kasamahan ko, si Nyorsky, saka si LJ. Bumili sila ng mga makakain. At si LJ naman ay bumili ng electric fan kasi naiinitan daw siya. At nakuha ko lang pala doon kay Pitay mga kaalat ay yung sapatos. Kasi yung adapter hindi daw pwede kasi hindi daw sa kanya. At yung medyas naman mga kaalat binigay ko sa kasamahan ko. Sus! At dito na nga tayo mga kaalat sa barko namin. Paakyat na po kami sa aming mga kwarto o kabina namin. At tamang pahinga na mga kaalat kasi bukas maaga na naman ang inyong kaalat. Maraming salamat po sa inyo mga kaalat. Ingat po and God bless. Bye bye.